Next time.
Asan naman yung dalawa?
Tol, magkano ba yung ganito mo?
Ha?
Magkano sa
Yan?
Ang libo rin.
Ay, hindi kasama, hindi kasama yung ano, hindi kasama yung ano, yung pula, hindi kasama yung pula.
Ayaw nangka. Ha? Oh, original.
Ngayon, maligo.
Ha?
Original to, legit yan. Buhay ang depensa nito.
Layo ba?
Pera, buhay talaga. Sure ball ako dyan, akin pang aking gamit ito. Huwag kang masyado mamahal. Yung district siya gagamit. Habang buhay na yan, gagamitin mo.
Bigyan ka niya ng ito lang dasal.
Bibigyan kita ng langis, punasan mo every Friday.
Natin po natin lang.
Oh, pero basta ang usapan natin, huwag mo dalhin sa sugal, inom, biros pang babae. Gumamit ng babae, tanggalin talaga ang gamit. Kasi masumpa, tanggal dito.
Ah, pag matangga, tanggalin mo na.
Tanggal.
Yung first dapat kami, mura, mura lang ito, five seven.
five seven ngayon, bagong kuha lang, hindi mo inaabot.
Five seven. Ay, ito, naggawa siya ito, ito, mga pangit ito.
five seven, no?
Ayan,
Bagong karga. Inasahan ko yung five seven ngayon, nakuha na, umalis na si Man. Huwag kayong minayang sa pera nyo, buhay ang depensa nito. Sabi ko sa inyo, tiwala na tayo, ikaw nga, nakasakay ka sa akin, apat na taon bago lang kita nakita, di ba? Three, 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 thousand eight hundred. Madipinsahan ka na, sir. Ako magsabi sa'yo.
Kumain kaya ako.
Gusto may kasamang taga, nineteen. Doon sa bahay, dito sa Rituala na kita ng taga.
Pasok ito, tanggalin mo.
Depensahan kita, sir.
Ligtas na ka na.
Maniwala ka.
Yung dasal nito, yung langis, bigyan ka na langis.
Ang langis, ito na yung langis. Ang ang punas niyan, kada birnis lang.
O yan na ba?
Kada birnis lang, iganon mo lang siya, oh. Ah, kada birnis lang.
Audience lang.
Oh, kada birnis.
three eight lang, pera ka na.
Kaya ganun lang.
Buhay, ligtas na yung buhay mo.
Pag mag-testing ka, sabihin mo sa akin, ha. Pag mag-testing ganyan, ha, paalam ka sa akin. Kasi magagalit ang kalikasan. Siyempre, ako may-ari, magpapaalam kasi dasalan natin uli. Para hindi masumpa. Ano sa'yo, pambabae? Marami sa kiyap. <laughs> Hindi tayo nabibinta ng, hindi nabibinta tayo ng ganyan. Bagong babae ito, kunwari isang linggo. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Siyempre, pag legit ang gimat, bigyan natin ng legit yan, sir.
Kaya basta legit lang naman. Legit yan. Nakita mo naman yung ebidensya, di ba?
Kami, hindi na kami nagbibigay dito ng hindi legit. Kailangan legit para hindi tayo masira. Saka may blessing dito eh.
Kung gusto mo naman boto to, yung sinabi ko sa'yo.
O may sa Zamboanga, nagamit din, Zamboanga.
Sumbalik naman lahat yan. Ito, sumbalik.
Tiwala man to sa akin, kay nakasampa man to siya sa akin.
Yan, hindi ka rin.
Apa, mamak mo dahil sa gamit, nasampa namin apat na taon, di magkano kita mo, ngayon na tayo nakita.
Sumbalik yan, sumbalik. Depensa yan sa mga atake ba na pang spiritual. Sa bala, sa lason, barang, kulam, at higal po. Lagay mo lang yan dyan lagi.
Tol, magkano yung ganito mo? Sa bahay mo.
May mga ano pa yan.
Bahay din naman ganda rin yun.
Nasa mo lang dyan, ama namin sa kasumpalataya.
Dalawa na lang yung pila.
Tol, usapan mo lo, tawa.
Ganda lang. Hindi. Pero kung may pira ka sa sunod, bago ka may makakas advance, kukuha ka na ng ganito, sir. Sa negosyo, transaksyon, na matupad ba, matuloy ang mga transaksyon.
Negosyo naman yun.
Kasi may tagusan siya na tagusan ng bubuyog. Sa'yo, tagusan ng bubuyog, kawayan. Tagusan na kahoy. Kawayan, di ba? Kinargahan natin. Oh, may kawayan, may bubuyog ito na tagusan. Saka may wishing stone. May kinargahan ng ganito. Oh. Oh, sige, good luck. Salamat, salamat. Balik. Uh, mga sima natin nga uh, kumuha ng gamit.
Oh, gumbaba, no?
Oh. Then,
Yan, merinda tol, merinda.
Grabe. Kakalakasan na ron, tol, oh.
ha?
Kakalakasan na. Yan.
Sino kaya makamati ng hari?
<laughs> Mga kamate nangyari.
O, kumusta na yung anak mo? Mga pinandungan.
Okay naman. Kaso, pick up sana kanina. Hindi, hindi sumama.
Uy!
Punta ka ron, tol, sa linggo?
Kaya, mga ano, pagod na raw siya.
Sabi mo pala ka ba?
Agahan ko ron punta ron.
Kaya, trabaho ko.
Linggo may pasok ka? Grabe naman.
Lang, yung bahay ng
Ah, ba, ano lang.
bahay lang, yung pina, bahay ko, talaga sa
Ah, ano ko? Mukhang nakakuha ka.
oh.
O paano yan, tol? Pag umuwi ka na, paano yung mga gamit mo? Iwan mo na lang muna.
Hindi, dali mo yan.
Ha?
Di ba naman may-ari? Mamayari naman yan doon eh. Di ba?
Dadali mo yan? Hindi ka.
Hindi naman sa kanya, pinabinta lang sa kanya eh.
Yun lang.
Pero grabe, ang problema nga ako eh.
Bakit?
Ang bigat eh.
Ilang, ilang bag pa ba yan?
Sabi nga ni Missus, iwan mo na eh. Paano iwan eh? Hindi yan sa akin. Ah. Ayun sa'yo, iwan mo. Ah, hindi ko pwede iwan ko yung gamit ko sa sarili ko.
Paano ka makabenta kung iwan mo na ito kasi may online ka man? Di ba?
Yan nga.
Di kung may bibili ng gamit, bibenta mo na lang.
Oo.
Oo, kung mabibili.
Kung wala, italhin mo.
Paba, pwede yan, pabayaran ko ng sampung libo lahat. Oh.
Kahit, kahit, ano, kahit paano, makuhaan ka sa internet, may bibigay kang gamit.
Oo.
Dami niya, no?
Oo.
Pero mabalik mo pa sa Zamboanga.
Problema, wala, walang cash pambili niyan.
Na, para, ma, napakarami na rin sa Zamboanga niyan.
Kasi sampung libo yan.
Ang dami niyan doon.
Marami talaga yan doon. Pero,
Papakyaw mo na kasi.
Okay, chill.
oh, wala naman pira yun.
Pangutang kang nas, sampung libo.
Hindi ba bawal sa aeroplano yan?
Hindi, Marcos eh.
Barko.
Sinisita yan sa barko minsan. Di ba?
Sinita nga ako noon na mahigit thirty kilos bitbit ko pa punta rito eh. Wala pa sa wala pa sa ano, wala pa, hindi pa naka one fourth ko ang bawas. Kala mo?
Buti na.
Kaya nga nung dumating ako noon, parang nangihina ako, yung nagkasakit, ano ko.
Buti na lang hindi pinaiwan. Kung masama rin, pinaiwan ba na?
Baka hindi naman pagtingnan talaga ng mga mabusisi yan. Ano yan eh, ibang klaseng mga bato yan. Ibang klase ng mga bato, hindi yan ano. Pero kung yung mga bato na yung mga kural, ba, yun.
Mabawal yun. Bawal yung mga koral.
Harangin ka doon pag mga kural.
Kasi para sa dagat kasi.
Meron akong kaibigan sa ano, umuwi doon. Buwan-buwan.
Sino kaya magkamati sa hari?
Sa,
Wala pang nakamati sa hari, ha?
sa ano siya, sa Mindanao, Parke ba?
Sa parke, Dapitan.
Oo. Ah.
Sino kaya makamati sa
Meron akong kaibigan doon. Kilala mo siya, no? Si Brother Eliong.
Eliong. Parang yan, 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 nagbabantay doon sa ano eh, sa Maya-Maya.
Ah, siya. Ah.
Napunuan, oh, yan, yan.
Ah, Reganyan.
Andun. Ang isang sako, tol, mabuti lang makabili ka ng isang libo, isang sako, yung hapsak.
Sa ako na.
Maya-maya.
Kilala mo pala?
Ah, maya maya.
Kaso lang, ka, kailangan kadikit mo. Eh kung di mo kadikit, di ka rin.
Ay, siya.
Doon maraming maya-maya.
Ano, libre lang sa kanya, bigay-bigay lang.
Dito, nagbitbit ako ng maya-maya.
Pero ano siya ngayon, nasa Negros siya na side.
Ah, wala siya ron.
Umuwi sa buwan-buwan lang. May bahay din siya sa Cavite.
Alam ko, siya, siya nga, sabi nga niya, siya nga nagbabantay. Oh, sabi niya, walang tao na yan.
Sasawa ka doon. Mamulot ka lang doon, sisitahin ka.
Oh,
Ay, doon.
Oo.
oh, yung maya-maya.
Hindi ka pwedeng kumuha lang doon.
Eh, ano, hindi maya-maya tawag dyan sa kanila.
Ibig sabihin, mau
Ito, sasaga naman to eh.
Tanipas, tagnipas yun.
mangunguha ka ron, papaalam ka.
Hindi, silang kukuha.
Oh, well.
Silang kukuha.
Oo, silang kukuha.
Siyempre, lilimusan mo sa kanila.
Pero kung kaya ka, ganun mo talaga sila, pwede kang kumuha.
Ah, libre lang.
Bibigyan ka naman, hindi bakit ka kumuha, bibigyan ka naman eh.
Uh,
Sila nga nagbabantay doon.
pero ano, anong ano sila, anong, ano, anong spiritual tol? Alpha.
Hindi.
Ay, ah, ibang grupo nila.
Iba yan sa grupo. Iba yan sa grupo.
Ano, yung Rizalista.
Hindi yan sa grupo, hindi yan sa Alpha.
Pag Rizalista, Alpha Omega yan.
Alpha Omega ba?
Oo, oo, Rizalista.
Oh, kasi, kita ko,
Ay, hindi, marami namang ano tol eh.
Basta,
Marami.
marami nga.
Ano, marami. Ibig ito pa ito ng Haring Bakal, ah. Alpha Omega naman itong Haring Bakal. Oh, pero hindi sila nag-ano. Pero pag sinisid mo, Alpha Omega.
Ah.
Ganon din yan sila.
Nagulat ako sa papel, pagbasa.
pag mga Rizalian, o ano, Alpha, Alpha Omega.
Maano talaga sa Rizal, kay Rizal, kay ano ni Rizal yan eh, bahay ni Rizal yan dyan banda eh.
Mga Rizalian. Oo, oh, dapitan na dyan yung ano eh.
Kaya tatawag parke eh, kasi bahay ni Rizal yan.
Pagka maganyan mga utol, walang problema. Pakilala lang eh. O, ganito.
Ade, kahit na ano, magpakilala ka, basta di mo
Utol. Kahit na.
Hindi, hindi.
siya kadikit.
Hindi, bigay niyo to eh.
Ay, ganun.
Baka bibigay ka talaga.
<laughs> Talagang dudugot ka talaga.
<laughs> Dilukot ka talaga.
Dudukot at dudukot talaga kahit ano.
Pero kadikit mo, ayun lang, wala problema kung kadikit mo.
Ayos. Kahit, kahit sabihin na kabrad, pag hindi kilala, wala, tablado.
Ah, bigay ka talaga, pero makamura ka.
Ay, ma-discount, di-discount lang.
Oo, oh, oh, discount ka.
Pwede, okay lang.
Grabe.
At least sila mangunguha.
Malupit ng mga ano, mga kanina.
Yung mga ano talaga, piling-pili eh.
Ah, yung mga kadi ano yan, sila, binibigyan niya rin. So yung ano talaga, mayroon siyang ano, yung yung ito na, ano, bato. Mutsa.
Suso ang gusto ko rin sa Alpha Omega eh. Suso. Yun ang ano ko talaga. Gusto rin na gamit yung suso. Na bato. Yun ang pinaka gusto kong gamit doon.
Ano kasi sila, may
Pero man, kuhol naman to.
Hmm.
may mission ba na ano, yung nirerehistro yung mga tao para sa government, ano?
Oh. May sick din yun sila eh. Kasi yung commander ko, pinadalan, pinapicturean sa akin yun.
Kasi hawak nila ano, ilang, sa Negros siya nasa, ang hawak ilang city na hawak niya.
May sick.
Hmm. Ipaliwanag mo sa tao na ganito, ganito, ganun.
May sick din sila.
Oo, oh, may hindi mo matawag na illegal kasi pirmado ng government eh.
Oh. May sick number eh.
Oo.
Kasi yung commander ko ron, may pinicturean ko yung ano eh. Yung sick number niya eh. Pumayag na picturean ko. Ayan, kaya may, alam ko yung sick, sick number na Rizal.
Sabi nga niya, sabi niya, Haring Bakal. Pinsan, pinsan ko yung pinakamataas dyan dati.
Hoy! Ubus na?
Yeah.
Oo, si ano yun, kilala niya.
Anong marami? Maraming
Oo.
Sabi niya, pinsan ko yung pinakamataas dati. Kaya yung mumuno dyan dati.
Maraming ano, focus-focus.
Pinsan na yun buo. Wala pa daw mo yan.
Ano? Tama ka na sa bahay? Bakit?